Hello, what's up mga kaibigan? So magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, pag-uusapan natin and of course i-DIY natin to, itong mga oil leak sa ating mga sasakyan o sa ating makina ng ating sasakyan, ano. And itong oil leak na to is ito yung pinaka-common na pinagmumulan ng leak. And of course, lalong-lalo na sa mga ganitong sasakyan na Honda Civic Dimension from 2000 up to 2005. Ito po yung pinaka-common na pinagmumulan ng leak, and of course, ito yung pinakamadali, pinakamabilis at pinakamurang gawin na oil leak ng ating mga sasakyan. So kung gusto mong malaman to kung ano to, so tara, sundan mo yung video. Ayan guys, so ito na nga yung engine ng ating sasakyan. So kung makikita nyo, yan oh, daming oil na leak. Diba? Yan, dami. So, yan yung i-address natin ngayon at yan yung i-DIY natin ngayon. Kasi napakaraming leak na oil. Ayan guys, oh, hindi talaga magandang tignan yung oil na yan. So, of course, ano ba yung kailangan natin sa paggawa ng oil leak na to? Kailangan lang natin dito isang flat screwdriver, yun lang. Yun lang yun. So, ano nga ba yun? At alin nga ba yun? Yung sinasabi ko kanina na siya yung pinakamura, pinakamadali, pinakamabilis na gawin is of course, ito po yun guys. Ayan o, kung makikita nyo. Ayan. Ito po ay, ano ba yan? Camshaft cap, camshaft cover. So, normally, dyan po nagmumula yung leak. Kasi ito, meron lang siyang parang o-ring dyan sa loob. And sa katagalan guys, yan yung parang nagbi-brittle na siya. And yan yung cause, yung pinaka-common na pinagmumulan nung leak ng oil. Ayan guys, oh, focus ko. Kung makikita nyo, ayan, ang daming oil. Diyan mismo sa ilalim niya. Dito mismo. Ayan. Ayan guys. Ayan, oh, ang daming leak. So, yan siya guys. So, kung makikita nyo, nilagyan pa nila to ng 3 band yata yan. Kasi ito nga, kakabili ko lang last year to. So, hindi ko pa na-address tong leak na oil na to. So, ito na-notice ko, nilagyan pa ng 3 band. And dito ko nakita na talagang dami palang oil na lumalabas dito. Ang daming oil na nagli-leak kasi, ayan, kung makikita nyo guys, oh, basang-basa yung makina ng sasakyan natin. So, paano yan tatanggalin? Simple lang. Of course, screwdriver lang. And, ayan. Tignan natin kung matatanggal natin to.
Ayan. So, upon sa pagtanggal nyo dito guys, expect nyo na na magkaroon kayo ng spill ng oil dito. Ayan. So, mamaya, lalagyan ko lang ng basahan. Sandali ah. Kuha lang ako ng basahan, lagyan ko ng basahan. Lagay natin dyan para hindi na kumalat yung oil. Okay, ayan guys. So, kumuha na ako ng basahan. <laughs> And kung makikita nyo, brief ko po yan. <laughs> Yung basahan na yan. Okay. So, of course, lalagay natin dito. Mas maganda kasi kapag ka-brief yung basahan kasi mas ma-absorb daw. <laughs> Yung sabi nila. Ayan. So, of course, ayan. Nilagay na natin dyan kasi of course, mag-expect tayo ng leak ng oil dyan. Ano? So, ayan. Tatanggalin natin. Kaya ito madali kasi ito guys. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Okay. So, ito po yun guys. Napakadali. So, ayan kung makikita nyo. May spill ng oil. Ayan o. Diba? So, mas mabuti na lagyan natin ng basahan para hindi na kumalat yung oil. Okay? Ayan. So, ito siya guys. Ayan. Makikita nyo. And most commonly na pinagmumulan nito is ito yung ano niya, itong rubber dito. Ito. Yan. Meron kasi siyang o-ring. Ayan, so sa katagalan nagbi-brittle yan. And of course, hindi niya na sisil yung oil. So kaya nagli-leak yung oil dito. So, okay. Magpapalit tayo niyan. Of course, nag-order na ako niyan online. Ito. Okay. Yan. So, magkano to? Hindi pa nga umabot ng 100 pesos to eh. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Ito yung bago. Okay. So, yung genuine nito, yung talagang Honda is around 300 something. Ito naman, tinry ko lang. Ito yung pinakamura na nakita ko. Ito is around 80 pesos. Free shipping pa. Ayan. Okay. So, gagawin natin, of course, lilinisin lang natin to. Itong part na to. And, of course, isasaksak lang to. Then, tapos na. So, yun lang.
Okay, yan guys. So, nalinis ko na siya. Ayan. So, itong mga ito sa labas, so hindi ko na lang kinuha yan kasi sa labas lang naman yan. Importante kasi ito, yung sa loob na part na to. Ito yung importante na malinis natin kasi dyan lalapat yung o-ring natin. So pag hindi malinis yan, there is a possibility na magkaroon pa rin kayo ng leak ng oil dyan. Okay? So ito yung bago natin guys. Actually, ito guys, kapag gusto nyo lang magpalit ng o-ring, actually pwede rin. Ito lang naman kasi yung pinapalitan dyan. Ito yan. Ito yung o-ring na to. Yan. Ito lang naman kasi yung o-ring yung importante. So, pagka may makuha na lang naman kayo ng o-ring, pwede na o-ring lang yung palitan nyo. Ito sa akin, pinalitan ko na lang buo kasi ito kasi sira na eh. Ayan o, sira na. Wala na yung parang lock niya. So, bumili na ako ng buo. Mura lang naman. So, napakadaling gawin guys. Right? So, yun lang. Kanina, tinanggal natin dyan. And of course, ito, isasalpak lang natin dito. Ayan. Sasalpak lang natin dyan. Yung ganyan. So, tapos na. Diba? Ayan. Sandali ah. So, kaya ko nasabi na ito yung pinakamura, ito yung <laughs> pinakamabilis gawin. Kasi, parang plug and play lang. And napakamura din. Ayan, sandali. Ayan. Ayan oh. Yun. Ayan. So, okay na. Salpak lang. Finish. Okay? Ayan guys. So, kita nyo, sobrang bilis, di ba? Kinuha lang. Then, nilagyan ng bago. So, okay na siya. So, ayan. So, maraming salamat sa panonood guys. And please, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated pa kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Maraming salamat.